Hi guys! Dito tayo sa Central. Ah, may mahalagang bagay tayong gagawin. <laughs> Kikita din kami ni ano, ni Bill the Explorer. Sabado ngayon. So lalabas, lalas labas na tayo. Ah, nag-walk ako sa ano, hagdan. Kakahingal. <laughs> Kaya diet-diet din. Thank you all. Ito ngayon guys. Pero dami tao. Ito dito. Okay. Bus passenger from Tung Chung. Kami ni Bill. Si girl video. Wala tayong ibang daan din.
Exit tayo sa exit A. A pala A. Exit. Lakas ng ulan dito guys, so sa Central. Lakas ng ulan! Tayo sa Central, lakas ng ulan. Tayo sa Worldwide guys. Sabado ngayon. Dahil ah, lakas ng ulan. Ulan sa labas. Takbo na tayo dito. seven point three nine palitan. Dito tayo. Ulan sa Saba. Shout out din sa Saba. Pilipino ko. Ang malunggay ko. Kinain ko. Dito daw si Bill. Sabado ko Bill guys. Nine ang palitan. La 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 la. Ba't di kita naririnig?
seven forty-one ang palitan. Okay na rin siya. Dami nating bayarang bills. Pila din pala, oh. Dami ng chicharon, oh. Nagiging market na ito. <laughs> Lalo na daw sa ba? Wow. May puso ng sawi.
Magkano dito sa ano? Sa bangos? Ay, kain.
Lady finger, guys. Long guys. Dabong na, oh. Oh my God. My Lord. Sarap. We accept Alipay. <laughs> Oy.
Kanina ka pa.
<laughs> Si B.
Sabi ko, punta ko, videohan. Sabi ko, may videohan ko siya, naunahan niya ako. Oh, tingnan mo, oh.
Oh, sexy.
Kasi naghanap ako ng ano, palda.
Ha?
Kaliligo ko. Hindi yung dapat sa
Nag nagmarites pa. <laughs> Nahuli ko.
Tapos sa building ito.
<laughs> Hindi ko akalain magkita kami dito. <laughs> Akala, akala ko nasa Watson ka pa.
Hi! Bumalik na ako.
<laughs>
Ang bilis lang. Nag-top up lang ako pambayad.
Sabi ko, punta nga muna ako sa taas.
Nagtakas ka lang?
<laughs> Ah?
Ang damit mo, oh. Ang cute, parang bata.
<laughs>
Ako naman, nagsin, ano, kasi maulan. Kaya nga, o, ayan na ayan na hinahanap ko, guys.
Agoy. Oh, di ba?
Ayan. Oh. Sabi ko, tingin, tingin muna ako siya. Ayun pala, na, mag, ano, Abi, mag, ano, pakinggan mo lang masyado ang instruction.
Kain kami, guys. Oo, sikasuhin ko yon. Talagang naiinis na ako.
Two years na.
Two years na.
Sayang din, pumunta ka pa ng Sentral.
Kain tayo, guys.
Dali.
Ayan, oh. Sarap. Kain tayo, guys.
Ayan ang ulam ni Abby.
Salamat sa patret.
Yan. Puro grilled lahat with cheese.
Yan.
Beef with cheese.
Masarap yan with cheese.
Ayan, cheese din naman yung puti or ano lang siya. Ay, nakatagalog pala.
Ano yan siya? Uh, white pasta. <laughs>
Naka, ano pala si Abby. Pareho kami ng premiere.
Maulan.
Maulan na Sabado. Ang apit sa kabukas.
Wala na. Hindi na ako lalabas.
Ma- Maulan din bukas, oh.
Hindi na ako lalabas bukas.
Kung
Binayaran naman ni Lola yung tatlong araw kung na ano.
binayaran ka niya.
Eh,
Kaya, hindi pala na
yung tatlong linggo kung di lumabas.
Oo. Magkano ang per day niya? two hundred?
Magkano lang naman? one seventy-two.
Ah, and ano niya, minimum. Uh, pero at least okay na rin kasi wala ka nang ginagawa kundi nagwa-Y T ka lang naman.
<laughs>
<laughs> Nagwa-Y T lang siya. With may sahod pa siya.
Pero ito dyan, kailangan ano, Sunday.
Masarap. Mm.
Salamat po.
Masarap yung cheese, Abi.
Masarap.
Mm.
Ano,
Ano? Pork yung ano mo?
hindi yan pork, chicken.
Chicken. Chicken? Mm. Masarap din siya. Masarap to, oh.
Nangapit bahay.
Beef with cheese.
<laughs> Mm. Mm. Masarap.
Mm. Pwede naman ito gawin sa Pinas eh. Kung wala kang oven, i-steam lang. Ginagawa ko sa anak ko, sa alaga ko, pero macaroni yun.
With rice.
With pasta. Yung pasta, sauce. Ang sauce, ginaganito ko yung ano, cheese.
Ay, pork. Pork, pork. Ito oh.
Oh.
Hipon.
Tikim lang ako ng sauce. Yung sauce niya.
White sauce yan, white.
Yung white sauce niya.
Masarap. Yung hipon, no?
Mm.
Big portion to, guys. Yung lunch natin.
Mm.
Maulan.
Mm.
Wala sa labas.
Kailan may patanggal yung retainer mo, Abe? Ay, yung braces next year pa?
Next, next, next.
Huwag mong patagalin kasi nakakasira yun ng ano, nakakatutikay. Yung mga ano, kanal-kanal niya, yung ganito yung ipin natin sa gitna.
Mm.
Yung sa Pinas yan, root canal ang ano eh. Yung anak ko, na, wala siyang sira, nasira.
Nasira.
May, naka-root canal siya, tat, apat. Yung anak din ng friend ko, root canal din yung kanya, nasira din. Doon ka magpa-root canal sa pinanan ko.
Mm. Uh,
Guys, mamaya ulit kain muna kami.
thank you guys for watching. Magpakabusog muna kami ha. Thank you guys for the love and support. Love you all.
May pa-L C.
<laughs> One week muna ako nag-ano.
Don't sleep. L C.
Busog na kami.
Busog na kami at ubos ang isang platong bandehadong rice with cheese.
<laughs> Oo. Tignan nyo guys. Oh.
Yan, tapos na at hiwalay na kami ni Abby.
<laughs> Ubos, ubos na.
Nasagid yung aming pagkain.
Okay.
Ayan.
See you next live. See you, see you next premiere. See you next ano.
Ayan. Ayan.
Ubos lahat guys.
Ay, yung bag naman yung nakita. Ayan.
<laughs>
Tapos na yung aming pagkain.
See you next live.
At kanya-kanyang uwi na kami dahil malakas yung ulan at ako uwi matulog.
Oo, lakas ng ulan.
Mag-ano ka, mag-Y T, mag-live ulit.
Mamaya.
Live ka ng live.
Di oh, tag three days na nga lang.
<laughs> At ang three days na, very good.
Bye.
Bye!
Labas na tayo guys kasi maulan. Ayan si Bill. <laughs> Okay, see you next.
Bye!
Dito ba tayo?
Yan.
Bye-bye. Maulan. Asan ka pa pupunta?
Doon sa taas.
Doon ka pa?
Dito na lang ako. Ah, sige, sabay tayo doon pa, ano.
Okay na, wala naman ang ulan na yata.
Mayroon pa.
Aakyat ka dito?
Oh, yun.
Babalik ka pa niyan.
Doon, doon naman ako ano. Imbes magsaya pa sana tayo ng TikTok na ano.
Saan tayo mag-TikTok?
Doon sa taas na.
<laughs> Maulan.
Doon sa ano, doon sa mall, doon, pwede. Doon lang tayo sa Antag. Anuhin natin yung ano, yung pambansang,
Ah, diba guys? Maulan. <laughs> Uy, maulan.
pambansang palaro. Sige, mag, mag ano ako, mag short video.
O, diba? Mm. Mm. <laughs>
Ayan.
Ulan guys, oh. Oh, ang ulan. Basa na ako guys.
Ay, oo.
<laughs> Saan tayo mag-TikTok?
Akyat kami. Yan sa taas.
<laughs> Magti-TikTok.
May pang ano entry kami. Wala kami pang entry eh.
<laughs> Kasi minsan lang magsawa. Oh, di ba tumakas lang ako eh.
Oo. Sa Sabado takas ka ulit.
Pin- Bahala sila, hindi naman magugutom. Kumain na yon. May tinapay.
Oo. Yan, akit muna kami niya.
<laughs> Huh, maulan. Grabe oh. Lakas ng ulan guys. Malakas ang ulan.
Black Storm ngayon.